Ayan, magkano to iniraed mo, Noy?
Five lang po yan, kuya.
Five lang.
Hmm.
Mukhang sulit sa five to ah.
Siyempre, alam mo naman tayo, mga gawang Pinoy, ito. Ah, five lang, ah, five lang po to.
Ayan.
Tigil limang piso.
Ayan guys, oh. Sa halagang limang piso, sulit kayo rito.
Yan, yan po pala mga kamaster, yung ano ko, five pesos lang, sulit po yung five pesos.
Ayan.
Ah.
Ang tawag nito sa Bicol, iniraed.
Iniraed. Oh. Sa mga kamasters nga pala dyan na mga gusto, P M lang po kayo sa akin sa sa halagang five pesos, solved na po ito mga kamasters.
Ito yung papritis niya.
Abang nagkakape, abang nag, ano ka tayo dyan mga kamaster.
Tama-tama yan.
Tamang-tama.
Siyempre, bago ang lahat, once again, shout out muna sa Barangay Tambo.
Mm. Oo.
Lalong-lalo na sa Zona tres, sa mga dumadaan dyan, kay Joan Clavis, shout out.
Ah. Oh, sa, la, sa lahat po mga kamasters dyan na, ano, yan, kakalakad po mga kamasters.
Kalalakad lang, pinag-shout out ko na.
Ah. Sa lahat po mga shoutout mga kamasters, ikaw na pong bahala kung sino pong pwede mo shoutout, shoutout mo po mga kamasters.
Ah, sige. Ah, buong Barangay Tambo. Shout out everyone and good morning, good morning.
Oh, good morning po mga kamasters.
Ayan.
Oh, shoutout nga pala.
Try natin tong ano, yung tinatawag dito sa Bicol na iniraed, yung pritis ni ano.
Yun. Yan nga pala mga kamasters, sa mga gusto nga pala.
Mmm.
Sa halagang five pesos.
Yummy. Lasang kamuting kahoy ah. Gawa sa kamuting kahoy ito ah.
At yun po mga kamasters, sa lahat po mga gusto, mag-P M lang po sa akin. At kay, pangalan?
Ayan. Leon King.
Ah, Leon King, sa mga ano nga pala.
Siguro pamilya na sa inyo yon.
Paki, paki-follow po niyo mga kamasters, Leon King. Sa mga gusto po niyo mag-follow mga kamasters.